Ngayon, isa sa mga pinakamainit na paksa sa social media ang hiwalayan o breakup issue sa pagitan nila Christine Reyes at Marco Gumabao. Ang usaping ito ay umani ng napakaraming reaksyon mula sa kanilang mga taga-suporta at netizens, at tila ito ang isa sa mga pinakabatikang paksang pinag-uusapan sa online platforms. Ang mga pangyayari ay nag-umpisa nang mag-unfollow si Christine Reyes sa Instagram account ni Marco Gumabao. Ang simpleng hakbang na ito ay agad na nagbigay ng malalim na pag-aalala sa kanilang mga fans, sapagkat ito ay karaniwang senyales ng hindi pagkakaunawaan o hidwaan sa isang relasyon. Ngunit hindi dito natapos ang lahat. Makalipas ang ilang araw mula nang mag-unfollow si Christine, nag-deactivate na rin siya ng kanyang Instagram account, na nagbigay daan sa mas malalim na pangamba ng publiko tungkol sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon. Ang mga pangyayari ay tila nagkaroon ng malaking epekto nang hindi dumalo si Christine Reyes sa isang intimate na pagdiriwang para sa ikatatlumpung kaarawan ni Marco Gumabao na ginanap kahapon. Ang birthday party na ito ay isang espesyal na okasyon para kay Marco, na sinaluhan ng kanyang mga pinakamalapit na kaibigan at pamilya. Ang mga larawan at video mula sa party na lumabas online ay agad na naging viral, at ang tanong kung bakit walang presensya si Christine ay naging sentro ng diskusyon. Maraming mga taga-subaybay ang nagpasya na ang kakulangan ni Christine sa pagdiriwang ay maaaring may kinalaman sa hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila ni Marco. Ang kakulangan ng anumang opisyal na pahayag mula sa kanilang panig ay nagbigay daan sa mas maraming haka-haka. Bagamat wala pang formal na kumpirmasyon kung ang isyong ito ay nagmumula sa isang third party o hindi, marami ang nag-express ng kanilang mga opinyon at hinala sa social media. Ang isyu ng pagkakaroon ng third party ay palaging isang sensitibong paksa sa anumang relasyon, at ito ay madalas na nagiging sanhi ng malalim na pag-aalala sa mga taga-suporta. Ang mga ganitong uri ng isyu ay karaniwang nagdadala ng maraming emosyon at pagdududa sa publiko, at maaaring magdulot ng stress sa mga taong kasangkot. Ang mga pangyayari sa pagitan nila Christine at Marco ay nagbigay sa publiko ng maraming katanungan na hindi pa nasasagot. Ang pag-aalala ng kanilang mga fans ay malinaw na nagpapakita ng kanilang malalim na pagkabahala sa kalagayan ng relasyon ng magkasintahan. Ang mga taga-suporta ay patuloy na umaasa na magkakaroon ng malinaw na pahayag mula sa kanilang panig, upang mapawi ang kanilang mga pangamba at magbigay linaw sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon. Sa ganitong sitwasyon, ang pagiging tapat at bukas ng dalawang panig ay mahalaga upang matiyak ang pag-unawa ng publiko at mapanatili ang kanilang tiwala.
Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon ay makakatulong sa pagbibigay ng tamang perspektibo sa issue at maaaring maging daan upang ang lahat ay makahanap ng kapayapaan at pagkakasunduan. Ang susunod na hakbang ay ang paghihintay sa opisyal na pahayag mula sa kanila Christine at Marco upang malaman ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?